Mga kamanonong, welcome po muli sa aking channel. Ito po, uh, sa po tayo naglalakad. At kung nakikita nyo po, eh, nanibago po yata kayo sa ating atmosphere na inyong nakikita. Yan, ha? Dito po ako, galing po ako sa opisina po ng I T dahil kailangan ko pong i-clear ang pangalan ko dahil may isa pong computer set na nakapangalan sa akin. Uh, kung inyo po natatanong, uh, wala na po ako sa office work. Nasa field na po ako, ka, nag-umpisa po kahapon. Uh, medyo po kasi nagbago ng ano. Uh, kaya napunta po ulit tayo sa, sa field. Tulad po na sinabi ko, hindi naman po talaga tayo office staff. Uh, kumbaga appointed po tayo. Kaya po tayo ron napunta sa isang department niya. Shoutout po pala sa nakasama ko sa, sa department na yon, sa precast department, ah, sa planning, uh, precast planning department, ina Sir Marcos, uh, Sir Mark Anthony, Sir Martin, at sa isang lahi na kasama namin na Pakistani, uh, si Sir Tahir Satar. Ah, dito po ako sa gitna ng ano, ito po yata yung gagawin mo, kaya medyo bakante ito. Ayan po yung zone one. Diyan po sa gitna na yan, diyan po kami naka-assign ngayon. Diyan ako naka-assign, ha. Yung buong palikot niya, paikot niya yan, ay tapos na po. Pero yung gitna, medyo, medyo malapit na rin po matapos. Kaya lang meron pa rin, marami pa rin gagawin. Diyan po kami naka-assign. Pakalawak po niya mula roon hanggang doon. Po yung zone two, ayan. Kita niyo? At yun ang zone three. Ay, ito ang zone four, zone five, banda dyan. Zone six doon sa pupuntahan ko kasi kailangan ko pong uh, papirmahan ito pa doon sa aming manager. At babalik po ako sa dito sa office, dito sa pinaka main office para po isubmit ito. Para po wala po tayong problema. Baka mamaya hindi natin to gawin, eh magkakaroon po tayo ng problema, mahirap po yun. Magbabayad po tayo. <laughs> Huwag naman po sana, ha? Buti sana kung mura lang ang isang computer set. Ah. At ito lang muna mga idol, tayo maglalakad na. Medyo malayo pa po natin <laughs> lalakarin. Papunta po tayo doon sa may, may pintura na yun, zone three, tapos pag ganun pa tayo. May zone six. Ano lang. <laughs> Ito na tayo, malapit na po tayo rito sa zone three. Ayan, ito na po yung bungad ng zone three. Ayan. Kita niyo yung dinaanan ko, layo. Doon ako galing. Ayan, hindi makita na yun. Ito yung opisina ng ano. Ayan, dito tayo. Mapupunta na po tayo sa zone four. Ito na po yung bungad ng zone four. Ayan, banda dyan. Ha?
Ay, medyo mainit na po. Nakahingal din maglakad. Layo rin. <laughs> Pero kailangan natin <laughs> gawin ito dahil kung hindi natin gawin, magkakaproblema tayo sa susunod na mga araw. At tiis-tiis lang tayo para maiwasan ang problema sa susunod. Yeah. Kita nyo naman. Ah. Ah. Yeah. Wala yung mga tatrabaho dito. Mga kakabit po ng mga electrical. Sa mga ano po yan, sa mga poste. Yeah. Ha? Dito po tayo dadaan. Dito, dito, para medyo maluwag. Ayan. Ito na po muna ulit. Pagdating na lang po natin ulit doon sa malapit sa Zone six. Ito na po tayo sa pinakadulo po ito ng Zone four. Ito, ito, ito. Ito yung pinakadulo ng Zone four. Ah, ito po yung Zone three. Hindi po natin na ano, meron po kasi mag-video tayo ng basta-basta. Kaya may mga bakod po siya. Ito yung, ito po yung dulo ng Zone four. Yung po is Zone seven. Medyo malapit na po tayo doon sa may sa amin. Kita nyo po, may mga bakod na po yan yung buong Zone three kasi po may mga nakatira na po mga sa mga nabilya. Kaya binakura na po nila. Yan. <clears throat> Ito, ito na po yung papunta ng, ayun dulo yun, merong ano na yung Zone six po yun. Itong banda rito ay Zone seven yan. Dito banda. Ha, ako, grabe init. <laughs> Ay, okay lang po, at least na-exercise na naman ang ating katawan. Ah, sanay naman din po tayo sa hirap, sanay din tayo sa sarap. Kaya, mas lalong sanay tayo sa hirap kasi mahirap naman po tayo. Ito na po tayo, mga kabanonong. Ito na yung dating uh, opisina namin. Ayan. Dating opisina ko pala. Ayan. Dito yung Zone seven. Ayan. Papunta, papasok po tayo dyan doon sa opisina na yan. Kasi uh, doon po natin ito papipirmahan para matapos na po yung ating problema. Ha? Ayan. Ito na yung pinakabungad ng gate ng, ito yung store. Lahat po ng mga kailangan sa mga site, eh, dyan po kinukuha. Dito na po muna ulit mga kabanonong. At dito na, di na tayo pwede mag ano doon dahil wala na po tayong authorized. Baka mamaya.
Ah. Eh, sa mga hindi ko ma-shoutout, pasensya na po kayo ha. Medyo na uh, blanco na tayo. Ah, saka sa, sa dami nyo rin naman po, hindi po natin may shoutout lahat. Eh, ito lang masasabi ko. Shoutout po sa inyo lahat. Mega, mega loud shoutout. Ah, salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta at bumibisita. Thank you, thank you na marami. Init ah.
Ah, mga idol, mga banonong, malapit na po ako dito sa pinaka main office. Ayun po, nakita niyo po yung lahat ng nilakaran ko. Papunta at pabalik.
Sige na po tayo. Ah, uh, pinaka main generator dito. Ay mga kabanonong, ah, malapit na po tayo sa, sa office, main office. Ah, nandito na lang po muna at siyempre bawal na po ang camera doon. Baka po tayo masita. Ah, para maisabit na po natin itong aking hawak na papel. Bye bye ulit. Hello mga kabanolong. Ayan, naisabit na po natin. At wala na po tayong agam-agam na magkakaroon tayo ng problema sa mga susunod na araw. Ito po, naglalakad ako, papunta na po ako sa aking pinag-duty na site sa Zone one. Hindi nyo po napapansin, nasa highway po tayo. Yan. Ito po yung pinaka Mabilis na way kasi po eh, may mga bakod po ron sa loob po ng site kanina. Kaya dito tayo sa may pinaka-highway. Kasi may kanya-kanya na po kasi ngayon dahil may mga nakatira na, kaya iba binakura na. Ah, kita nyo naman, nasa highway po tayo, gilid po tayo ng highway. At papunta po tayo rito. At di na rin po tayo pwede mag-video dahil may mga ibang ano na po. Manolo, dito na tayo sa Zone one ng zone na aking pinagdudutihan. Ayan, mayroon pong nag-unload ng ano, ng panel. Yan, panel po tawag niyan. Ah, mga angat. Ano po ng crane. Te-ereksyonin na po nila yan dyan. Ha? Dati yan po ang trabaho ko nung uh, bago po tayo napunta sa opisina. At dahil nabuwag na po yung department na ating pinagdudutihan, eh, na kaya tayo nabalik ng field. Ayan, kita nyo? Ayan, malawak din po itong zone one na to. Kala nyo lang ito yan, isa yan, pero meron pa po yan sa kabila. Ayan, nandun, no? Halos doble po siyang ano niya. At ito yung pinakagitna. At ay papunta doon sa ating kasamahan na uh, katrabaho. Kasamahan na katrabaho pa. <laughs> Mga kabanolo, ayan, dito na po tayo sa pinaka gitna na po ito ng Zone one. Ayan. Pakikit ko, pakita ko sa'yo. Ah. Yung paikot po niyan, halos tapos na at puro pinturado na yan. Nakita niyo naman po. Ayan, ayan. Papyaw lang. Pero itong buong gitna nito, marami pa pong gagawin. Ah. At doon po tayo nakadestino, yung building na yan. At doon po natin pupuntahan mga kasamahan. At tayo mag-uumpisa na magtrabaho ulit. Yeah. Ah, at ito lang mga kabanonong. Medyo hiningal ako. Sobrang layo ng aking nilakad. Ah, kamu papunta ron pabalik. Nakakapagod. <laughs> Okay lang, okay lang. Laban pa rin tayo. <laughs> At ito na lang. At uh, salamat sa lahat po ng inyong mga suporta, mga kabanonong. Thank you na marami. At abangan nyo po ang aking mga susunod pang video na marami pa po kayong matutunghayan dito sa aming project. Bye bye. Ingat at God bless mga kabanonong.